Na ni A C T Teachers Party-list Representative Antonio Tinio ang umano'y mga irregularidad sa higit four billion pesos na halaga ng flood, uh, flood control project sa lungsod naman ng Davao. Ayon kay Tinio, animnapu't dalawa sa isandaan dalawampu't isang flood control projects mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, ini-award ng walang kumpleto at walang eksakto mga detalye gaya kung ano, gaano kahaba ang mga ito, ano yung specifications. Ibinunyag din ni Tinio na sa naturang higit sa isandaang mga proyekto, seventy-nine lang o seventy-nine pa lang isiningit sa mga budget deliberation habang sampu naman ang hindi kasama sa General Appropriations Act. Mayroon din anyang mga proyektong uh, pinondohan ng double o kaya ay uh, magkaparehas ng lokasyon. Yung double appropriation, di ba? Parang copy-paste yan. At uh, parehas ng lokasyon, parehas ng description, ngunit ini-award sa magkaibang taon at magkaibang kontraktor. So, ibig sabihin, may proyekto na. Halimbawa, papagawa ng tulay doon sa inyong lugar. In-award kay Ate Cheska na contractor. Eh, huwag na. <laughs> Hindi ako contractor. In-award kay contractor A, di ba? Ng twenty twenty-four. Tapos, yung construction din ng tulay na yan, parehas na parehas na lokasyon, parehas na parehas na tulay, ibinigay naman at ini-award, may budget din para kay contractor B sa taong twenty twenty-five.
Radyo Natin Nationwide.